Try mo, boss. Sa wakas, pindot, boss. Susi, dito, boss. Alright, pandali mo, boss. It's alive! <laughs> Approve! So yun mga katropa, oh, meron tayong customer dito na galing pa ng Nueva Ecija dahil yung motor nila hindi magawa ata sa Nueva Ecija kaya dinayo sa atin. At uh, gustong ipagawa sa atin, gustong ipacheck kung ano ba talaga yung problema. Sir, galing pa kayo ng Nueva Ecija?
Oo, Guimba.
Guimba, Nueva Ecija. Ilang oras yung biyahe niyo, sir?
Dalawang kalahati.
Sir, ano pala yung naging issue ng motor niyo? Anong naging problema nito? Bakit ganito na? Pinabaklas niyo na ba to?
Oo, nabaklas na.
Saan niyo pinabaklas, sir? Saan niyo pinagawa?
Doon sa kasa sa amin.
Kasa.
Oo, Yamaha.
Ah, Yamaha rin. Kasa Yamaha. Anong mga ginawa nila, sir?
Ah, ito, binaklas. Kasi hindi na gumana.
Ito, sir. Ito. Din sa simbolo nito, sir. Chinek ko ano yung problema dito.
Sinik. Tapos, hindi naman nagawa.
Hindi nagawa. Ilang buwan nang na-stuck tong motor niyo, sir?
Isang buwan.
Isang buwan na-stuck na. Tagal na rin, ano? Hindi niyo na nagamit. Ngayon, sir, yung ginawa nila yung knob niyo, anong sabi nila? Anong sira?
Sira na, kailan palitan. Order kami, eh wala namang dumarating.
Magkano kaya yan pag nagpalit kayo?
three nine hanggang six thousand.
three nine hanggang six thousand ang isang buong knob.
Dinala sa kanila, sabi sira na ito.
Sira na.
Oo.
Pero chinek naman nila yan.
Oo, eh, binuksan nila yan.
Binuksan nila yan. Wala na talaga, sira na daw.
Wala na, sira daw, kailangan palitan.
So bago natin simulan na i-troubleshoot yung motor ni boss mga katropa, i-testing muna natin yung knob niya. Daniel, pawag nga. So sa knob niya, kung ano, pihitin mo nga Daniel, hindi mapihit, matigas. Yun yung nagiging issue ng knob niya, hindi niya mapihit. Kahit napindutin, wala. Pero dito sa remote ni boss, minsan kasi nagiging issue dito yung remote, kaya hindi mo mapihit or ayaw niyang mag-on dahil sa remote niya yung battery. So i-check natin yung battery ni boss sa remote niya kung good.
three nine
Okay, umilaw naman.
two one.
Okay, umilaw naman, tapos ayaw pa rin. Tanggalin natin yung rubber para makita natin ng husto yung battery niya, ay yung ilaw niya. So ito yung remote ni boss, tinanggalan namin yung rubber para makita natin ng husto yung ilaw niya. Subukan natin siyang pindutin. Oh, malakas naman yung kanyang battery. Isa pa. Okay, pihitin natin. So hindi mapindot yung knob ni boss, pero yung battery ng kanyang remote ay malakas naman. Kapag ganitong problema mga katropa, ang una kong ginagawa, kasi dito sa, sa ano pala, sa knob natin, kapag pinipindot natin yung knob, tinitrigger niya rin yung switch dito sa baba. So ito yung coding ng switch, oh, yung blue, tapos yung black wire, eh yung kanyang wire. So habang pinipindot mo yung knob mo, dapat mag-trigger yung switch para mula dun sa switch, ititrigger niya yung receiver ng ating motor, at si receiver naman, ititrigger niya yung solenoid para mag-unlock yung ating solenoid, mag-unlock yung knob at mapipihit natin. So kahit na good yung battery mo, kahit good yung receiver mo, kung hindi good yung ating switch, hindi mo rin talaga siya mapipihit. So ang gagawin natin dito mga katropa, tatanggalin natin tong buong knob at ang unang i-check natin yung switch. Sa switch mismo magsisimula yung function ng ating knob para mabuksan natin. So ito na yung knob ni boss mga katropa. Ang gagawin natin dito para ma-check natin yung switch ng ating receiver o switch ng ating knob, tatanggalin natin tong cover ng solenoid. So pagkatapos natin matanggal yung cover, aalisin natin yung solenoid. Ito yung mismong pumipigil sa lock ng ating knob. Kapag tinanggal nyo yung solenoid na yan, may spring pala rito ha, baka makalimutan nyo, matanggal yung spring, maliit lang yan. Kapag tinanggal nyo yung solenoid na yan, pwede nyo na mapihit. Ayan o. Siya kasi yung pumipigil. Ngayon, para mag-trigger yung solenoid, dapat maayos yung ating switch. Ito yung i-check natin kung maayos yung switch. So para ma-check natin kung okay yung ating switch, syempre gagamit tayo dito ng multitester. Continuity test lang ang gagawin natin kung good yung ating switch or hindi na. Kapag good yung ating switch, dapat tumunog siya ng ganito habang pinipindot natin yung switch natin. Ito. Pero kapag hindi siya tumunog, ang ibig sabihin niyan, may damage na yung switch. So para ma-check natin yung switch natin, yung black tsaka blue wire, susugatan natin sila para ma-test light natin. May lagay natin yung probe ng ating test light. So ito na mga katropa, yung blue tsaka black wire ng ating switch. Ang gagawin natin, yung mga probe natin, ilalagay natin sa black wire at ilalagay natin sa blue wire. Wala itong polarity kahit saan matapat yung red wire at saan matapat yung black wire. Walang problema dyan. Kasi continuity test lang naman ang gagawin natin dito. Pagkatapos natin mailagay, ang gagawin natin, pindutin natin itong switch na to. Dapat magkaroon siya ng continuity or tumunog siya ng ganito. Yan dapat yan. Pag hindi siya tumunog, automatic sira na yung switch. Kaya hindi niya natitrigger yung ating receiver at hindi natitrigger yung ating solenoid dahil sira yung ating switch. So subukan natin siya pindutin. So kung mapapansin nyo mga katropa, walang reaction yung ating multitester at hindi siya tumutunog. Ang ibig sabihin lang niyan, one hundred percent sira yung ating switch. Ngayon mga katropa, yung ganitong klaseng switch, meron naman nabibili ito sa Video OK o kaya sa mga electronic shop. So magbabaka sakali tayo kasi one time may nakita ko sa Video OK ganito eh. So tanggalin natin to tapos magpapabili tayo sa customer or dun sa kasama ko. Magpapatingin ako kung meron sa Video OK nito. So ito yung switch natin mga katropa. Kaya pala hindi na siya talaga nagtitrigger kasi kung mapapansin nyo, yun oh, sira no. <laughs> Wala na pala dito yung ano nyo. Yung pinaka, ano to, utin-utin, sabi niya, utin-utin ha. Yung nagtutulak, wala na. So yun, titingin tayo sa mga electronic shop, sa Video OK, paggawa ng T V, kung meron sila. Kung wala man, gagawa natin ng ibang switch. Ang importante, kapag pindot mo, merong matitrigger. So naglibot-libot kami mga katropa dito sa mga electronics parts, sa Video OK. Wala kami makita na ganitong kalaki na switch na micro. At ang meron kaming nahanap ay ito. Medyo may kalakihan siya pero magkamukha silang dalawa. Ang importante rito, ito yung napipindot natin. Kapag nilagay natin dito, Ang importante, maabot niya yan. Yan, nakikita nyo, napipindot niya. Yan naman yung pinaka-importante sa switch, na mapindot niya yung switch para matrigger yung ating receiver. Ngayon, since na walang makuha nito mga katropa, ang gagawin natin, ito na yung gagamitin ko. At gagawan ko na ng paraan para mailagay ko rito na pag pinindot yung knob, mapipindot din yung ating switch, parang ganyan. Tapos dito naman sa kanyang cover, siguro magtatabas na lang. Pagkatapos tabasan, isisilyado ko para hindi pasukan ng tubig. So yun na lang yung magiging diskarte rito kasi dito sa Pangasinan, walang mahanap ng ganito. Or wala ka ring mabibili na switch lang, siguro buong assembly na ng knob. So diskarte-diskarte na lang para magawa ng paraan at mapagana natin yung motor ni boss. So ito yung diniskarte natin mga katropa. Nilagyan natin siya ng pandikit dyan, buong paligid, pati yung contact niya para hindi kumontak sa ground. Tapos kapag pinindot natin yung knob, kung mapapansin nyo, natitrigger niya na rin yung kanyang switch. Tapos yung cover pala na itim, tinabasan ko na lang dito para kumasya yung ating switch. Pag sinauli natin to, yung cover, maiipit pa rin niya yung switch kaya hindi siya gagalaw or hindi siya aangat kasi nakaipit siya. So mas okay siya. Pagkatapos nating may assemble, lalagyan ko pa ng glue rito para mas ano siya, mas makapit talaga. So i-assemble ko na to. Pagkatapos ko ma-assemble, i-multitester natin uli yung wire niya. Gamit yung multitester natin, dapat kapag pinindot natin yung knob, magkakaroon na ng continuity yung ating multitester. Pero kung sakaling meron kayong mahanap na switch na tulad nito sa Shopee o saan man kayo makakabili na online, pwede nating isauli yung switch. Tatanggalin natin yung luma, tatanggalin yung mga pandikit at ihinang nyo lang dun sa bago. Tapos pwede nyo nang ilagay yung switch na maliit. Pero kung wala kayong makuha, ito na yung pinaka magandang paraan para mas makatipid kayo at mapagana nyo yung motor. So bago natin ilagay sa motor ni boss, syempre gamitan muna natin siya uli ng multitester. Dito natin ilagay yung probe test natin uli ng multitester. Pagkatapos niyan, syempre pag pinindot natin yung knob, dapat magkakaroon ng continuity or tutunog yung ating multitester. Subukan natin siyang pindutin. Iyan o. Iyan o. Yan o, approve. So okay na mga katropa, nagkaroon na siya ng continuity. Ang gagawin natin, balutan natin ng electrical tape to para hindi magkadikit. Tapos subukan na natin dun sa motor ni boss kung gagana na. So okay na mga katropa, naikabit na natin yung mga sakit ng ating knob, ng ating susian. Ngayon Daniel, subukan natin. Pindutin natin to, dapat magre-react yung ating key indicator. Tapos dapat marinig nyo yung solenoid na tutunog. Subukan natin pindutin. Yun o. Tapos lumabas na yung key indicator. Pag pinihit natin yan, yun o, bumukas na o. Boss, it's alive! <laughs> Okay na, boss. Okay, okay na. Ah, patayin natin. Alright. Pwede nyo nang pag pinatay nyo, normal pa rin. Pwede nyo uh, isusi kaagad. Pero pag ilang seconds hindi nyo na isusi, maglalak. So habang naglalak siya, syempre pindutin nyo lang yung knob. Yun, oh. Tapos, bukas na uli. It's alive, boss! Okay na, boss. From Nueva Ecija to Lingayen. So okay na mga katropa yung knob ni boss. Wala nang problema yung susi niya. Ito yung ginawa natin diskarte kasi yung knob niya, sira na yung kanyang susian. Kaya kailangan diskartehan para hindi na kayo magpalit ng bago. So yun ang mga katropa kung paano mag-check o mag-repair ng knob. Kung sakaling hindi gumagana at hindi nyo maisusi, ganun lang yung gawin nyo at ganun lang yung proseso ng gagawin nyo para malaman nyo kung ano yung problema at para hindi na kayo magpalit ng bagong knob. Sayang din, three nine to six thousand din boss, ano. So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, marami kayo natutunan na gagamit nyo sa inyong panghanap buhay o sa inyong pag-D D I Y. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pagwa-wiring.